Gisa lang natin. Ayan, napakasimple lang nito. Gisa-gisa lang natin. Ayan, pag nag-melt na, sunod na natin yung luya para alis ang langsa ng ating tahong. So, ayan. Haluin natin. Bango. Aromatic. So, ayan, kuhanin na natin yung ating tahong. Yun. So, ayan. Bango na kasi. May nahulog. Linis na yun. Haluin natin. Ayan, i-ano lang natin sa isang kutsa natin para mawala yung ano, langsa. Ayan na siya, sinangkutsa na natin. Ayan, paiga-igahin lang natin. Paiga-igahin natin. Saka natin lalagyan siya ng tubig. Lagyan natin siya ng water. Sabaw. Sarap ang sabaw nito, mga kabi. And then, takpan natin. Ito yung paminta. Shrimp cubes. Shrimp cubes. Para matunaw. So, ito. Lagay na ang sili. Dahon sili. Ito na yung sili. Sili para maanghang.